Ako, maraming makaka-relate dito, lalo na mga kalalakihan. Pag sila ay stress, pumupunta doon sa heaven. Heaven? About naman sa nararamdaman mo kay Kathy, totoo ba ang nararamdaman mo sa kanya? O baka naman dala lang ng sitwasyon dahil nabibigay niya yung pleasure na gusto mo. Tayo mga tao, kapag nasa vulnerable na state tayo, like pagod, stressed, malungkot, eh mas madali tayong ma-attach sa taong nakakasama at napapagaan yung pakiramdam natin. Eh baka ganito nga ang nangyayari dahil nga ikaw ay laging pagod at nakahanap ka ng taong makakaalis, makakapawi ng pagod mo. At check, hindi ko sinasabing mali ang nararamdaman mong pagmamahal, ha? Pero kailangan mong siguraduhin kung pagmamahal nga ba talaga yon bago mo gawin itong seryoso. Pag-isipan mo ng mabuti, kilalanin mo siya sa mas malalim na paraan, hindi lang bilang isang therapist kundi bilang tao. Attraction is easy. Connection is rare. But respect is everything.